Woo! Woo! Let's go! Woo! Freeport Zone. Anong meron? May harang. Yo, what's up? Good day everyone. This is Alvin. So ngayong araw, pupunta tayo sa Poro Point Lighthouse sa La Union. May kasama ako ngayon, sunduin ko lang siya. Yan, kakapagas ko lang. So, bale sa ride na to, siguro ititest na rin natin itong fuel consumption ng PCX sa long ride. Ayan, kakapagas ko, pero hindi siya full tank. Pero we'll see. Yan. So magbe-base lang tayo dun sa kanya, sa average fuel consumption dito sa dashboard. Sunduin lang natin yung kasama natin, tapos dediretso na tayo sa La Union. Yan, let's go. Oras natin 8:12 AM. So nandito ako sa bypass road ngayon ng Urdaneta. Ayan, napakagandang daan dito sa bypass road. Kung gusto nyong mag-testing ng top speed, pwedeng pwede dito. Ayan. Kasi ang haba ng diretso dito, tapos ang luwag ng daan, kaya pwedeng pwede mag-test na ang top speed dito. Ah?
May nadala kang shade?
Meron na. Gamitin mo na ngayon.
Oo.
Mag-hi ka naman oh.
Ha?
Mag-hi ka naman.
Ano?
Mag-hi ka naman oh.
Ha?
Mag-hi ka naman, sabi. Uy. Ito pala si...
Kaya pala ang tagal mo, nag-set up ko nga.
Oo ah. Ito pala yung kasama ko si Sasuke. Patayin yung mata mo. Ih, tangina. Kunin mo, hindi ko makita. Alright, nasa San Fabian na kami guys. Malapit na. Touchdown San Fabian.
Agkwatapay, ag BJ. <laughs> Oo. Buko juice, buko juice. Ah. Manang tagman ng buko juice yo. 10. Eh. Dalawa nga. Ang sarap ng buko juice nila dito. Yung mga nagtitinda doon ng mga, yung mga nakahilerang nagtitinda doon. Sarap ng buko juice doon. Fresh na fresh. As in walang halo, walang halong kahit ano. Talagang pure buko juice, tas malamig, kaya sobrang refreshing. Yun, nag-refresh lang kami saglit bago dumiretso na naman kasi La Union na yung paglabas ito, La Union na. Kaya medyo malapit na rin. Yun nga lang, mga traffic lang yung kalaban. Yun yung nagpapatagal ng biyahe eh. Traffic talaga. Pero kung ganitong mga kwan lang, ganitong mga daan, naku, napakabilis na ng biyahe. Yun, ang ganda ng daan. Let's go! Woo! Ah! Ayun, ah. Oh. Woo, dagat na. Woo, let's go! Solo ang daan. Sa wakas, wala nang masakyan. Woohoo! Let's go! Uy po. Sarap naman dito. Mahal ng gas. Mahal ng gas dito. Kanina nagpagas ako dun sa amin, 62. Dito 68 na eh, 67. Lamig. Woo! Gwapo. Welcome to La Union. Di ba nagpartak? La Union na guys. Medyo malapit na tayo.
Gwapo. <laughs> Angas. The Mortis La Union. Alright, ago La Union. Ago oh, ago oh. Malapit na. Ago na kami guys. Woo! Let's go. Yan, simbahan nila. Napakagandang simbahan. Siyempre, traffic na naman. Bayan eh. Yan. Ay, di ko alam kung nasaan na kami. Basta nasa mahabang tulay. Aringay? Aringay ba to? Oo ata, Aringay na yata. Tingin tayo ng signages. Wiltech. Makita. Oo, Aringay. Aringay na tayo. <clears throat> Bauang! Okay. Bauang Bridge. Bayan na yata ng Bauang. Tapos San Fernando, 10 kilometers na lang. Let's go. Lapit na. Alright. Bayan ng Bauang. Anong daming HPG? May checkpoint yata. I think there's a checkpoint. Gutom na ako. Hindi pa ako nag-breakfast. Nagkape lang ako kanina tapos noodles. Dito na yung pinaka-traffic sa lahat. Diretso hanggang San Juan. Traffic na traffic dito. Ang init. Init na. So tingin muna tayo ng kakainan. Gutom na rin ako. Uy. Bossing. Uy. Grabe. Halimaw. Tingin muna tayo ng kainan tapos tsaka tayo tumingin ng daan. Hindi ko kasi alam yung daan papunta dun eh. Yun, Robinsons. Robinson San Fernando. Ay, Jollibee. Jollibee na.
So yun, dito na tayo sa Jollibee. Dito na tayo kakain. Kasi gutom na ako. Tapos sobrang init na. Wait lang bro. So dito kami sa Jollibee San Fernando. Pero sumobra pala kami.
Kasi ano, gutom na ba?
Kasi oh, gutom na kasi kaya hindi na makapag-isip. Pero hindi ko talaga alam yung daan. Talagang
Nagkamali yung sarili ko, guys.
nagkamali. Oo. Yun, pabalik kami ngayon kasi lumampas kami. Dito pala yung daan. Ito, yung monumento daw. Tapos kakanan daw dito. Tapos diretso na. Yun. So habang nasa Jollibee kami, tinanong ko yung tropa kong taga dito kung saan yung daan. Tapos diyan, tinuro niya dito daw. Kaya yun, sorry, my bad.
Kasi malapit na tayo, oras.
Siguro, hindi ko rin alam. Hindi ko alam kung gaano pa kalayo. Basta diretso lang to eh, hanggang dulo. O di sige, duluhin natin to. Let's go! Ewan ko kung nasan na kami. Basta go lang ng go, diretso lang. Ah, dito yung Aureo. Pa left. Ah, okay. Isa to sa mga sikat na ako eh, na resort dito. Aureo. Ano. So, dito yung mga resort. Okay. Ni Freeport Zone. Anong meron? May harang. Okay. Ah. <laughs> Kala ko may babayaran. <laughs>
Nakakabila, tol. May camera ka kasi, tol.
Ah, oo. Ay, vlogger, sige. <laughs> Ay, ang ganda ng daan dito. Poro Point, Freeport Zone. Para siyang kwan, para siyang Subic Freeport.
Parang sa Thunderbird naman to, boy.
Yun o, Thunderbird. Ay, ito ba yung Thunderbird?
Ano, boy?
Ay, hindi. Poro Point Management.
Ha?
Ayun nata yung Thunderbird, yung blue.
Oo, to.
Oo, boy.
Ano na ako, to.
What? Oh, ano boy? Thunderbird tayo.
Mahal dyan, boy.
Ay, mahal ba?
Pwede kang pumasok dyan. Pumasok kami dito eh.
Ayun, Thunderbird. Ganda naman. Parang police station. <laughs> Oh, saan tayo ngayon, boy? Dito, kaliwa siguro.
Hindi ko alam, boy.
Nakaharang naman yung kanan o di kaliwa.
Oo, boy. May signage naman, boy.
Philippine Air Force. Oh, nakaharang, restricted area daw eh. So dito. Ganda ng daan dito ha. Parang expressway yung vibe niya.
Ah. <laughs> Ayun na ating lighthouse, boy.
Boy!
Woo!
Yan na yan, boy!
Is that lighthouse? Is that the lighthouse? This is it, pansit. Ayun, lamig ng hangin ah. Woo!
Sa wakas, boy!
Woo!
Ayun boy, oh. Yung mga ano, boy. Bilog-bilog dun, boy.
Ito yung lighthouse, boy. Saan tayo pupunta ngayon?
Dito ata tayo.
Uy, may mga tao dun.
Dito ata, boy.
Lighthouse. Saan tayo saan yung, you know, welcome to Poro Point, La Union Lighthouse.
Doon na, boy.
O, saan tayo ngayon? Dito?
Si Ado, ano, boy.
Ay, dito ata yun, boy.
May daanan doon. Ayun yung ano, yung bilog-bilog.
Hindi kon yan, Air Force yan.
Hindi na, yung ano natin kanina.
Oo. Wait lang, picture muna tayo dito. Siyempre dito sa lighthouse, ito yung pinunta natin. Government property, no entry. No entry daw, boy. Dito yata ako yung may daan dyan, no. Tignan mo ang signage doon. May signage dyan, no. Dito na kami sa
Sa papakitain.
may lighthouse. Pupunta kami sa may view deck.
Nag-shades ako, guys, kasi
Pakita yung mata check. Eee, gwapo. Yun, ito yung daan. Pag galing kayo lighthouse.
The character is best shown when nobody's watching.
Don't litter. Uy. Pwede lang dyan. Yo. Eh, gwapo ah. Eh. So yun, solo na namin dito. <clears throat> May mga tao kanina, sabay kami. Pero ngayon umalis na sila. Yun, no. Ito yung view. Sheesh. Ang taas dito. Diyan, Air Force Base. Kasi may mga aeroplano na naglanding dyan eh. Uy, ang tali. Ang taas. Yun. Taas dito.
Gusto ko maligo. May daan ba dito? Dive na yata ako.
Ganun pa, wala na.
Alright. Pauwi na kami. Goodbye, Poro Point. Ang masasabi ko lang, hindi siya ganoon ka worth it puntahan. I mean, maganda naman yung view pero wala kang pupuntahan dun. Yung view lang talaga. Walang tambayan, walang tindahan, gano'n. <laughs> Yung view lang talaga yung pupuntahan mo at nagbabadya na ang ulan, mga idol. Yan na nga po ang kinakatakutan natin. Sabi ko kanina, sana <laughs> hindi na ganun umaraw. Ngayon, parang uulan naman. Dito nga tatapusin yung vlog, guys. So, that's it. Sana nag-enjoy kayo. And if you enjoyed, please leave a like and subscribe na rin, guys, for more adventures. Turn on na din yung notification bell para ma-update kayo sa mga upcoming adventures natin. And this is Alvin and I'm out. Peace! Oh pala, yung fuel consumption natin currently 106 kilometers. Tapos yung average fuel consumption natin 45.1 kilometer. Ay nako, umaambon na. Ala ka dyan. Wait lang guys, umaambon na. Tatago ko na tong GoPro. Shit bro. <laughs> Oh shit bro.